Aries, dapat ay umiwas muna sa mga isdang dagat, at lamang loob na ulam magbibigay ng ikakapangit ng iyong kutis, gabay signos ng kalikasan. Taurus, sa pag-inom ng alak at pagpupuyat ang dapat iwasan para sa kalusugan, gabay signos ng kalikasan. Gemini, pagbibiyahe ng alanganing oras ay huwag gagawin, gabay signos ng kalikasan. Cancer, sa mga titigan ang iiwasan pwedeng magdulot sa iyo ng hindi mo inaasahang suliranin, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, gabay signos ng kalikasan. Leo, sa dalawa ang gulong na sasakyan at mabilis na kilos at desisyon ay pag-iingat, gabay signos ng kalikasan. Virgo, sa pagkain ang ingatan ngayong araw para sa kalusugan, gabay signos ng kalikasan. Libra, maging masinop sa pera at sa mga alam mong bagay na mahalaga sa iyo, gabay signos ng kalikasan. Scorpio, sa mga hayop ang pag-ingatan at kausap na malaswa magsalita, gabay signos ng kalikasan. Sagittarius, sa mga kakilalang mahilig magbiro at laging nagsasabi ng papuri dahil pera mo ang punteriya, gabay signos ng kalikasan. Capricorn, pag-iingat kung nasa trabaho at paggawa ng mabilis na desisyon, gabay signos ng kalikasan. Aquarius, iwasan ang maging madaling maawa, at pagbibigay ng suggestions gastos sa iyo, gabay signos ng kalikasan. Pisces, huwag masyadong makisama muna sa kamag-anak, at pag-iingat, sa paglalakad manigurado, gabay signos ng kalikasan.